Good morning everyone and welcome to Pandin Lake. Ako po si Keno Moreno ng Keno Moreno Stories Short Series. It's been a while since I visited Pandin Lake, and then <laughs> marami ako nakitang pagbabago. Meron na silang ah, concrete road going down. And <laughs> hinihingal ako. <laughs> Before kasi parang wala lang ito eh. Hindi mo maramdaman yung stiff, pero this time ah, ramdam ko na. So it's a good sign. Sarap magpapawis. So this is Pandin Lake already. We need to register dito. Good morning po. <laughs> Ding. Tapos yung yung nagpasabog kami ng bangka diyan, yung sa wool. <laughs> Kina kina Gerald Anderson. Ang tagal ko nang hindi nakabalik. Meron po bang paikot sa Yambo?
Ay, wala.
Wala. Hindi na. Opo, kaya po ako natagalan din, si Sir Joey Luna po ay pumanaw na rin.
Oo, si,
Yun nga daw po.
Mm.
si
Bale sir, ano yun, nagkasakit din po siya yung gano'n.
Biglaan po, ah, hika po siya.
Ah, oh, may hapon na yun, uy.
Mm. Before po kasi, ang tagal namin din nagkita. So, naisip po namin nung buong kawal, kasi naging magkakabarkada kami, parang ganun. So, malimit kami sa Putol. Tapos, tagal na hinihintay kami. Tapos that day, pumunta kami kasama magkakumpleto. Tapos kinabukasan, doon na, namatay na siya. So parang in short, inintay po, apo, in short pati inintay niya lang kami. Parang ganun yung nangyari.
Si Sir Joey.
Mm.
Ayun nga po. <laughs> Bale, ayan po, yung tipeg, ano,
<laughs>
Ayan yung aking
ginagawa nila, naghahakot po ng buko.
Mm.
Ayun po, yung mga buko na yan para sa mga visitors, sir.
Apo, baka nga rin po pala eh, makita niyo ang pangalan ko sa eleksyon, Keno Moreno po, ako po ay bigla ang naging kandidato.
Ng ano Ano po?
Konsehal po ng bayan.
Ah,
Bayan San Pablo.
And, opo, opo, San Pablo, dapat nga.